Mmm, sarap!
Banana crackers.
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay lulutuan ko kayo ng banana crackers. Ito ang bunga ng saging ko.
Bayan, umpisahan na po namin ang pagbalat ng saging ni nanay.
Maganda pala yung kulay nito. Kaya pala masarap to kainin.
Na siya mga kababayan. Oh.
Manipis lang.
Ganito lang kababayan kaninipis ang paghiwa natin para sa banana crackers ni nanay.
Lalaki ng mga saging. Kahit hindi na ito ibilad mga kababayan. Anong pangalan nito, be?
Kakaib.
Tindok.
Tindok.
Siguro masarap to kainin pag hinog na.
Yung saging na tindok to mga kababayan, hindi lang pwede natin gawing crackers, pwede rin po ito siyang gulayin. Pwedeng gataan. Pwede rin pag, pag nahinog po ito, napakatamis po nito.
Pero sa ngayon muna,
Banana crackers lang po muna ang gagawin natin.
banana crackers na. Pang merienda muna.
Ito po yung, ito may nahinog po na isa. Napakalaki po kasi talaga mga kababayan, oh. Kaya talaga nakaka-amaze. Ito po siya pag hinog na. Mm. Napakatamis. Talagang mabubusog ka na isang saging pa lang. Sa sobrang laki ng saging na tawag nila tindok. Mm.
Dami na to, kahit ilang piraso lang mga kababayan. Dami na.
Apat na piraso pa lang to mga kababayan, pero tingnan nyo, ang dami na po talaga kaagad.
Mga kababayan, isa lang na natin ating kawali. Initin na natin ang mantika. Umpisahan na natin pagluto ng crackers.
Kain na tayo.
Thank you, Lord.
Tara mga kababayan, mga una ta.
Kain. Sarap.
Hmm. Crispy kayo.
Mm, kasarap ng kinaluto ni nanay. The best to sa banana Q.
Mmm, sarap.
Mm.
Lutong.
Malutong.
Ganito ang ginagawa ko kapag walang tinapay.
Sa susunod na, maganito tayo, Nay.
Ito, sarap talaga ito. Ang banana crackers. Ang saging kong tindok. Sarap talaga.
Masarap talaga.
Sarap talaga ang luto ni
Sarap kuya.
Mm-mm.
nanay, makabusog.
Malutong.
Mm-mm.
Makabusog talaga dito.
Pilihan tayo na hindi magkain ng kanin.
Mm.
Pagtanghalian. Si merienda pa lang, busog na.
Pagbibili ka ng banana crackers, yung maliit na plastic, kunting laman, tag limang piso.
Tayo na lang magluto.
Mm.
Makapamigay pa tayo sa ating mga kapitbahay.
Masarap talaga.
Mm. Banat kain mga bata.
Mmm, sarap.
Mas the best pa sa lechon.
Mm.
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 Magbaon ka nito sa school? Gusto mo?
Mm.
Hmm? Mas pa.
Kain pa. Dami pa oh.
Mm. Busog.
Talaga, masarap talaga nito maluto si nanay.
Mm.
Mm-mm.
Pag gusto natin kumain ito, sabihan lang natin si nanay para paglutuan tayo ng ganito.
Mamaya, nangunguha na naman ako nito. Susumanin natin bukas. Kasuman tayo ng saging.
Request mo banana Q na naman.
Busog.
Parang feeling ko banana cake.
Banana Q din.
Feeling ko lechon.
Lechon, ah, dangdang Q.
Ibang thank you.
Dangdang Q.
Pwede rin.
Lechon na saging, banana thank you.
Dangdang Q.
Mm.
Suma na saging, nakatikim na kayo?
Iba ako pag nagluto. Nakakalimutan mo yung pangalan mo, no? Sino pangalan mo? Ano ang pangalan mo?
Ano daw ang pangalan mo?
Ano, nakalimutan niya talaga.
Nakalimot?
Crystal.
Ah.
Aw, kala ko nakalimutan mo sa sobrang sarap.
Parang kamukha mo na nanay si Crystal.
Wow, magkamukha daw kayo ni Crystal.
Mm.
Maliliit din sila, no?
Ay, sino yung pambansa kong apo? Na lalaki.
Oh, <laughs> si Kuya Ishan.
Wow! Si Sian, pambansa kong apo.
Pero huwag ka nang magpatid ni mama sa school.
Mm.
Kawawa si mama.
Anong kukunin mo? Pulis. Abogado.
Sa akin, ang gusto ko mahanap ko nurse.
Baka may nagtanim ng saging din.
Ang apo mo daw, nurse.
Baka agriculture.
Nurse ako.
Ay, ako na lang ang magaturo sa'yo pag nagtanim ka ng saging.
Das.
Papunta sa bundok.
Mm-hmm. Kasi paborito mo.
Kapag doon ka sa bundok na, dalahin mo kamay ng saging.
Ang dami kong saging sa bundok. Mamaya mangunguha ako.
Pag nagpunta ka lang na sa bundok, dalahan mo kong gorilla.
Ang dami doon.
Mm-hmm.
Ang dami doon unggoy.
Total.
Mm. Itong talaga mga kababayan.
Ako na. Mm. Sarap.